Hello.
Hi.
Good evening. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Hesukristo, isang mapagpalang gabi sa bawat isa. Dito po tayo sa ikalimang pagpapasalamat para sa taong twenty twenty-four o twenty-five pala.
Hmm.
Ngayon, ang aking pong babasahin o bibigyan ng buhay, ito po naayon sa unang sulat ni Apostol Pedro.
Ang bango ng buhok.
Sa Kapitulo four, versikulo siyete hanggang
Sila. Sila magagadan ini.
onse. Bagamat po ito ay maiksi lang, pero kapag hinimay-himay po natin ito, napakalawak po ng kahulugan nito.
Algas kinapit. Saro lang kayo kayo man lang Gaya.
Sabi dito, ngunit ang wakas ng lahat ng mga bagay ay malapit na.
Oh, nagana ulit.
Kayo nga'y mangagpakahinahon at mangagpuyat sa pananalangin.
Gay man.
Kung maaalala natin, ito ay sinulat ni Apostol Pedro pagkatapos ng ating dakilang Panginoon ay umakyat sa langit. Sa makatuwid, kung bibilangin natin after death, siguro wala pang sampung taon
Nagadan.
sa una o ikasampung siglo na nabubuhay pa si Apostol Pedro, na sinasabi niya, ang wakas ng lahat ng mga bagay ay malapit na.
Dua. Dua.
Pero, dalawang libong taon na ang nakararaan, para bagang kung titingnan natin sa buhay ng tao, napakatagal na. Pero, sa, sa sukatan ng Diyos, kay isang araw man yan o isang libo, parehas lang po. Ibig sabihin, nasa pag-aantay tayo sa sinasabi ng malapit na.
Dito ka na.
Ngayon, ang sabi dito ni Apostol Pedro, tayo po ay mga pakahinahon. Sa ibang salita, maging kalmado at mangagpuyat sa pananalangin. Sa totoo lang po, sa mga tunay na lingkod ng ating dakilang Panginoong Diyos,
Hmm. Ano siya? Hindi ako nagagadan.
Hindi po nagkakaroon ng anumang balakid ang pananalangin.
Dua-dua lang.
Dahil nagagampanan natin ito bago matulog, pagkagising, kung tayo may lakad, kung tayo aalis ng bahay, bago kumain, pagkatapos kumain, at kung ano-ano pa, hanggang sa muling bumalik sa higaan. Ngayon, kung ang pananalangin natin yan ay nagagampanan sa loob ng twenty-four oras na ating pananahan dito sa ibabaw ng lupa, araw-araw, na tuloy-tuloy ang panalangin, ang tawag po dyan, maningas na panalangin. Pero sabi dito, mga puyat sa pananalangin. Sa totoo lang po, sa panahon ngayon na makabagong teknolohiya, minsan po hindi na po nagiging priority ang panalangin. Hindi gaya dati, na kapag oras na kakain ang pamilya, nananalangin bago kumain. Pero ano ang nangyayari ngayon? Sa halip na manalangin bago kumain, picture taking bago kumain. Para bagang gagawin souvenir yung kakainin ng masarap na pagkain, pero nawala na yung pananalangin na ipagpasalamat yung biyayang tinanggap natin. Kung doon nga sa pagkain, nagiging priority ang paggamit ng cellphone, malamang siguro sa paggabi, ang pagpupuyatan natin hindi naman panalangin, kundi sa kapapanood ng mga social media.
Dakol-dakol dito. Hindi ko tuloy.
Kaya minsan, nakakaidlip na lang tayo, nakakatulog, hindi tayo nakapanalangin.
Tuloy.
Ngayon, sabi dito, mga puyat sa pananalangin. Kaso po, ang pinagpupuyatan natin, hindi naman pananalangin. Kaya nangyayari, hindi natin nasusunod yung sulat dito ni Apostol Pedro na dapat natin pagpuyatan ang pananalangin. Kaya po, naaagaw ng atensyon na sa halip na ang ating sarili ay palaging nakaugnay sa Diyos, nagiging balakid po yung likha dito sa ibabaw ng sanglibutan upang sa ganun, hindi natin masunod ang kalooban ng Diyos. Sabi nga sa panalangin ng Ama na, mangyari ang iyong kalooban kung paanong sa langit, gayon din sa lupa. Sa langit, ang lahat ng mga nilikha ng Diyos, mga arkanghel, anghel, at mga serapin o kerubin, at ano pa mang nilikha doon sa langit, araw, gabi, Aawitan ng banal-banal ang Diyos. Pero dito, dahil nga tayo nasa kalagayang tao, merong disturbance, merong balakid na sa halip na gawin natin perpekto ang ating pamumuhay sa pamamagitan ng pagdalangin, meron pong kaagaw.
Hindi.
Nandiyan yung mga sikat na artista, kapapanood ng mga sikat na pelikula, mga telenovela, nandiyan na yung mga laro ngayon na pinagpupuyatan at kung ano-ano pa. Lahat ng yan nagiging balakid upang hindi masunod ang pananalangin natin na pinagpupuyatan. Nagiging kaagaw po yun. Ano pa sabi dito? Nauna sa lahat ay maging maningas kayo sa inyong pag-iibigan. Sa totoo lang po, yung maningas na pag-iibigan, dapat po nararamdaman ng ating kapwa yung pag-ibig na ipinaparamdam natin sa ating kapwa. Sa makatuwid, hindi yung sa bibig lang nagsasabi tayo, I love you, o iniibig kita. Kundi, sabi nga sample sa pamilya, sa mag-asawa na lang, hindi lang yung sasabihin mo yung katagang I love you. Kundi tatanungin mo, kumain ka na ba? Baka basa ang damit mo, magbihis ka. Yung pag-aalaga ba?
Kaskasan.
Na pinaparamdam natin, sampul po yun ng maningas na pag-iibigan.
Dalagan.
Ngayon, paano naman natin gagawin sa ating kapwa yung maningas na pag-iibigan?
Kagdato.
Walang iba, kapag ang ating kapwa ay, sabi nga, nalisod, napahamak, o kaya nagkamali, dapat po nilalapitan natin. Ipinaparamdam natin na palagi tayong nasa likod nila. Ibig sabihin niya, kahit man na tayo po ay nasa kalungkutan man o kalumbayan, isasama natin sa panalangin yung mga tao na nangangailangan higit sa lahat ng tulong sa pamamagitan ng mga panalangin. Kasi po, ang maningas na pag-iibigan, dapat po niyan nagkakabunga. Hindi yung pag-iibigan lang dahil parang naging habit lang, pinapasama lang ako. Hindi po, kundi dapat ipinapakita natin kung maaari twenty-four seven na pinakikitunguhan natin ang ating kapwa sa pamamagitan ng maningas na pag-iibigan.
Sapagkat ang pag-ibig ay nagtatakip ng karamihang kasalanan. Sa makatuwid, kapag ginagamit lang pala natin ang ating sarili para pairalin ang pag-ibig sa kapwa, kahit ako man o sino man sa atin, na ganun ang gagawin, natatakpan po ang karamihan nating kasalanan. Pati yung mga tao, pinakikitunguhan natin ng tunay na pag-iibigan. Ibig sabihin, nare-reconcile lahat. Both sides. Yung tao na nagkakaroon ng maningas sa panalangin, pati yung tao, inihahandugan natin ng maningas na pag-iibigan. Kasama po sila, natatakpan ang karamihan kasalanan. Kaya po ibig sabihin dito, kahit tayo man marumi sa paningin ng ating kapwa, tayo man ay makasalanan sa paningin ng ating kapwa, sa oras na nananaig ang pag-ibig sa kapwa, lahat ng ating mga nagawang pagkakamali, natatakpan niya ng pag-ibig. Ibig sabihin, nare-reconcile po lahat. Kaya kung titingnan po natin, ang pag-ibig ay nagtatakip ng karamihan kasalanan. Gaano man kabigat ang kasalanan natin ginawa, kapag nananaig sa ating buhay ang pag-ibig at nararamdaman ng ating kapwa, tunay nga po na yan ay yung sinasabing dalisay na pag-ibig o pure, sapagkat yan ay bumubusilak bunga ng udyok ng Espiritu Santo na tayong lahat ay mga ibigan.
Malay man, dapat ini maganda na.
Sa totoo lang po, sa natural na pamumuhay natin, mahirap pong gawin yon dahil limitado lang ang utak natin, ang ating kakayahan.
Ano, dapat nagandaan. Hindi ako
Pero kapag nandyan po ang presensya ng Espiritu Santo, marami pong imposible mga bagay na hindi natin kayang gawin. Pero po, nagagawa natin dahil po ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. Siya po ang tumutulong at bumubuhos maging sa atin man at sa ating kapwa nang sa ganun manaig at magningas ang tunay na pag-iibigan natin sa bawat isa.
basa pa mo. Aray, upat.
Kaya kung titingnan po natin, sabi kanina, magkalaban ang laman at espiritu. Totoo po.
Diyan ka na.
Kasi po, ang gusto ng laman, ng pagiging makasarili, kataasan, katanyagan, kasikatan, nandun lahat. Pero kapag nandun ang Espiritu Santo, against naman doon o kontra doon, ang mangyayari naman, katuwaan, kasiyahan, kaligayahan. Ibig sabihin niya, ang lahat ng bunga ng Espiritu Santo, yun yung nagpapatiwasay sa atin upang yung mga bagay na mahirap natin gawin, kapag nandiyan ang presensya ng Espiritu Santo, parang easy-easy lang na ginagawa natin dahil nandiyan siya tumutulong sa bawat isa sa atin. Yan po ang kahalagahan niya.
Kaya po, ano man ang kabigatan na ating ginagawa, kapag nandyan ang presensya ng Espiritu Santo, matatakpan lahat dahil umiiral ang pag-ibig sa bawat isa sa atin. Ano ba sabi dito? Na mangagpatuluyan kayo ng walang bulong-bulungan. Halimbawa, may napadalaw sa atin na ating kapatid. Kumatok sa gate, pagkatapos, sabi niya, pinatuloy natin.
Lang kami Kaluwagan kay ka.
Sabi dito, mangagpatuluyan kayo na, na walang bulong-bulungan.
Tita, tita, kuy.
Kahit sino pa man yung kumatok sa ating tahanan, sa ating bahay, kapag pinatuloy natin, huwag tayong magreklamo, huwag tayong magsabi, papasyal-pasyal pa yan dito. Kahit kaaway pa natin yan, kahit kasundo pa natin yan, o kaibigan, o hindi natin kakilala, sa oras na yan kumatok, dapat maging bukas ang ating pintuan na hindi dapat tayo bumubulong, na para maging nagre-reklamo, na kung saan parang hindi welcome yung taong dumating. Kaya sabi nga dito, mangagpatuluyan ng walang bulong-bulungan. Yan po ay sinabi ni Apostol Pedro nang sa ganon, sino man tao na nandyan sa pintuan natin, patuloy natin. Lalo ngayon, sunod-sunod yung piyesta. Huwag natin isipin, wala tayong handa. Kapag yan ay dumating, bisita natin yan, ibig sabihin yan, kahit hindi man yan makakaya ang mahalaga, in-entertain natin, na-estima natin, kahit kinausap man lang natin, kahit hindi yung prangkay natin, wala tayong handa. Isa pasahin, ang mahalaga doon, wala tayong salitang lumabas sa ating bibig na nagbulong tayo o kaya nagreklamo na parang tumututol tayo, bakit pa ito pumunta sa akin?
Yung tinamaan ko sa Princess Taglibo.
Yan ang ibig sabihin dito. Ano ba? Na ayon sa kaloob na tinanggap ng bawat isa ay ipaglingkod sa inyo-inyo rin na gaya ng mabubuting katiwala ng masaganang biyaya ng Diyos. Tayo po ay tinatawag na katiwala ng masaganang biyaya ng Diyos. Para ano pa tawagin tayong Kristiyano kung hindi tayo bukas ang ating palad, bukas ang ating puso, ang ating tahanan sa kapwa mananampalataya. Kaya po kung titingnan po natin dito, makikita sa tunay na ugali ng isang Kristiyano kung siya po ay karapat-dapat sa kanyang kapwa kung ano yung ginagawa niya. Kaya kung halimbawa, ang, nagpatuloy nga tayo, pero parang pakitang tao lang para makita ng ating kapitbahay na nagkupkup tayo ng ating kapwa. Pero pagtalikod, napalaki yung gastos ko ah.
Daog, mayaman.
Hindi muna, hindi na lang nasa na natin pinatuloy. Dahil magrereklamo rin naman pala tayo. Sa totoo lang po, hindi natin namamalayan. Baka yung kumatok pala isang anghel na na nagkunwaring kapitbahay natin o kakilala natin, ipinatuloy natin. Nandun bumubuhos ang pagpapala ng Diyos sapagkat kahit sino man sa atin hindi nakakaalam ng, ng mga pangyayari. Hindi natin alam ang bukas. Diyos po ang nakakaalam. Kasi po, nahubog tayo ng mga balita na maraming isyang pahayang nangyayari, nandun yung nilulooban yung bahay.
Boy, boy, boy.
Kapag ganun lagi ang nasa isipan natin, ganun lang ang mangyayari dahil yun ang sinasampalatayanan natin.
Gibo na maano sa Boy na. Boy,
Pero ang sinasampalatayanan natin, tayo lingkod ng Diyos, maging bukas ang ating tahanan at hindi tayo nagreklamo kung may pumunta man dyan ang anghel ng kunwaring kaibigan natin o kakilala, ipagpasalamat natin yan sa Diyos.
Mahulog ang cellphone.
Imagine, isang basong tubig lang mapainom natin ang ating kapwa.
Lakabad ka, hala.
Meron na tayong pagpapalang tatanggapin. Yun pa kayang kinupkop natin ng hindi lang isang oras, umabot ng tatlong araw na nandyan sa ating tahanan. Napakahalaga po yan na nagawa natin sa ating kapwa.
Muna iya, may iya.
Kaya kung titingnan po natin dito, ayon sa kaloob ng tinanggap ng bawat isa.
Chinilas na
Sa totoo lang po, iba-iba ang kaloob na tinanggap natin. Merong binigyan ng sapat na karunungan, sapat na makapaglingkod, pero dapat pakanasain natin yung mabuting katiwala ng Diyos.
Dana. Pero di mo ko ano, hindi
Na ang katiwala ng Diyos, hindi mapag-usisa, hindi mapagduda, hindi palabintangin, kundi umiiral ang pag-ibig sa kapwa.
pagkita imong gamit mo. Dali, muda, kaya.
Kaso, dahil sa mga balita, nababalitaan natin, parang may takot tayo.
Bumigay ka. Nagpagano ka.
Pero kung nananahan sa bahay na yan ang presensya ng Diyos, hindi tayo mapapahamak. Dahil alam ng Diyos, kilala niya yung mga pagpasukin din sa ating tahanan.
Yaman ka. Mm. Dua-dua na lang kamo. Ginagawa ka mo.
Kaya po dito, tinuturuan tayo dito sa pamamagitan ni Apostol Pedro. Sabi dito, na kung ang sino may nagsasalita ay gaya ng mga ng sa mga aral ng Diyos.
Nana ka?
Dapat yung ating pananalita, parang hinubog tayo ng aral ng salita ng Diyos.
V, V, V ka, V.
Na walang iba, kapag may kinakausap tayong tao o kapwa man, o sino mang lumapit sa atin, may karamdaman yan o wala, dapat po maging memorable sa kanila na dapat ang ibinabahagi natin parang kabisadong-kabisado natin yung aral ng Diyos.
V ka O S.
Lalong-lalo na doon sa mga taong nasa problema, nasa ilalim ng hindi nila ginusto, na kumbaga parang sumusuko na sila sa kanilang pamumuhay, pero nandyan tayo.
Anda ko dyan mayo. Yan ka na lang.
Parang tinuturuan pa rin natin sila, lumawak pa ang kanilang pag-iisip at unawa sapagkat ang pagsubok ay talagang kung nakatakda yan sa ating buhay, sabi nga, guhit ng palad, hindi po natin yan maiiwasan, mangyayari at mangyayari yan. Dahil nakatakda yan sa buhay natin na dapat natin danasin. Kaya kung titingnan natin dito, sabi nga, nagsasalita ng gaya ng sa mga aral ng Diyos.
Saan man an?
Dapat yun po ang bumubukas o lumalabas sa bawat bibig ng bawat isa sa atin. Ano pa? Kung ang sino man ay nangangasiwa, ay gaya ng may kalakasang ibinibigay ng Diyos. Ano ba yung kalakasan ibinibigay sa atin? Sa loob na lang ng isang pamilya, pinalooban siyang mangasiwa ng pamilya. Kalakasan ibinibigay sa atin, pinakikinabangan ba ng mga nagiging dahilan tayo para nasa ng Diyos sa bawat sa atin. Dumanas ng mga sakripisyo ng mga kakaibang karanasan sa ating buhay. Ang mahalaga po doon, merong kalakasan na tinatanggap tayo sa Diyos para kayanin lahat ng mga pagsubok o dagok na dumarating sa ating buhay. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Palagi siyang nandyan. Lamang kung ay tayo po ay malayo sa Kanya, malayo din siya sa atin. Nag-aantay lang naman siyang tawagan. Kung kalakasan natin ang Diyos, ipagkakaloob sa atin ang karunungan upang itaguyod ang pamilya. Lalong-lalo na pagdating sa Iglesia ng Diyos. Sabi nga dito, ay gaya ng sa kalakasang ibinibigay ng Diyos upang ang Diyos ay papurihan sa lahat.
Diyan ko na daw.
Huwag natin asahan na kapag nakagawa tayo ng kabutihan sa ating kapwa, sa pamilya man, o sino mang nakakausap natin, nagagantihan tayo ng salamat, Brad, salamat, sis. Dapat magpuri lahat sa Diyos. Tayo man, o sino man na nagawa natin ng kabutihan, sa Diyos lahat ibalik ang kapurihan. Huwag natin tatanggapin ang thank you. Dahil ginamit lang tayo nang sa ganun matu- matulungan natin ang ating kapwa. Nang sa gayon, makapangasiwa tayo sa ating pamilya. Lalong-lalo na sa kongregasyon. Kumbaga, yung kalakasan na ibinibigay sa atin, ipinahiram lang ng Diyos. Kaya hindi natin pwedeng sarilinin na sabi, kung hindi dahil sa akin, wala na sana siya.
Bakit? Yung biyaya ba na ipinagkaloob sa atin na lapatan natin ang pagpapatong ng kamay, sa atin ba yun para sabihin natin na tayo yung nakapagpagaling? Hindi po. Pinahiram lang niya, naging kaparaanan lang tayo upang ang kapangyarihan ng Diyos dumaloy sa ating mga kamay para makarating doon sa pasyente. Kaya hindi po dapat natin tanggapin ang pasasalamat na hindi naman sa atin.
Wala na ka?
Kasangkapan lang tayo ng Diyos.
Hindi na magawa.
Sabi dito, upang ang Diyos ay papurihan sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ni Hesus Kristo, na sa kanyang kaluwalhatian at paghahari magpakailanman siya nawa. Ibig sabihin niya, ibabalik natin lahat sa Diyos sa pangalan ng ating dakilang Panginoong Hesus Kristo.
Dakol-dakol ka aram aram ko naman sa
Nangangahulugan, maliwanag, na ang kalagayan nating mga tao ay katulad lamang ng isang bagay o sisidlang walang kwenta, walang pakinabang, na kinahabagan ng Diyos, pinatawad, hinugasan, nilinisan, at naging karapat-dapat sa kanyang paningin para gamitin sa kanyang pagpapala, para ibahagi ang salita ng Diyos, idaan sa atin para makatulong sa ating kapwa, para makapangasiwa ng ating tahanan at sa iglesia, at higit sa lahat, para umiral sa atin yung pag-ibig sa ating kapwa.
Kayong Abo na magtinga ka Sarado ka lang ay.
Ngayon, hindi natin lahat yan pag-aari. Wala tayong kwenta nung una. Galing tayo sa isang mababang kalagayan na makasalanan na ginamit lang ng Diyos, binago, pinagsisi at pinagbalik loob sa Diyos. Hindi dapat natin ariin kakayanan natin yan. Dahil kung walang habag o awa ang Diyos, na kung saan tayo ngayon ay gumagawa ng kabutihan sa ating kapwa, bunga na lang doon resulta ng pagkatawad sa atin. Sa pagkatuloy, kaya natin nagagawa mahabag sa ating kapwa, tumulong sa ating kapwa, mangaral ng salita ng Diyos, at higit sa lahat, ipakita yung pag-ibig sa kapwa, resulta na ng po yun ng habag at awa ng Diyos na ipinagkaloob sa atin.
Ano ito magluwas?
Kaya dapat ang kapurihan hindi sa atin na galing sa mababang kalagayan, kundi lahat yan yan ibabalik natin sa Diyos. Sapagkat tanging siya lamang ang may karapat-dapat na papurihan, sampalatayanan, sambahin, at higit sa lahat, luwalhatiin ang kanyang pangalan sa pangalan ni Hesus Kristo. Pagkatapos po no, Lahat ng mga naging sakripisyo natin, hindi po natin yan matatanggap ngayon. Sa pagbabalik ng ating dakilang Panginoon, sa muling pagbuhay na muli sa mga patay, nandun na yung reward, nandun na yung pinag-ipunan nating kayamanan sa langit, doon na natin ma-receive. Ibig sabihin, hindi pa ngayon, sa pagbabalik pa ng ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Kaya gawin natin kung ano yung nararapat at kalugod-lugod sa Diyos at kalugod tayo. Siguro po, hanggang dito na lang ang pakikibahagi ng sa oras ito. Salamat po sa Diyos at anuman ang ating mga kahilingan, ipagkaloob po natin pagkatiwala sa Diyos at siya po ang magkakaloob sa atin sa tamang panahon, sa kanyang kapanahunan at kalooban sa ngalan ni Kristo Jesus, isang mapagpalang gabi sa bawat isa.